Okay, tapos na tayo. Tuloy natin sa susunod. Ayan, tignan nyo yung punla natin. Oh, napakaganda na. Sakto ngayon na hayaan lang natin na madrinan muna para talagang kwan, pag sumikat yung araw ay napakaganda. Tapos sa mga ilang araw yan, pag gumanda na, hindi na mahangin, pupulyarin natin yan mga ka-green ng organic. Ayan, tignan nyo yung paano tayo magtrabaho. Dapat, sabi ko nga, kahit mabagal, pero yung bagal natin ay alam natin yung ginagawa natin, mabilis. Ganon. Hindi yung bilis ka ng bilis, wala namang quality, ay mabagal. Babande, sabi ko, pinakita ko na doon kung paano yung tamang pagtrabaho natin, paatras hanggang doon, kabilis. Tapos paano i-manage ang kuhol na yan para hindi na sumisiksik doon sa tawag doon, pilapil, para madali nang patayin. Pag nagpangkuhol kayo ay mapapatay na kaagad. Okay. Ayan na yung punlaan natin sa ilan na ba? 5 days. 5 days ata mga ka-agri. Ayan. Okay na. Kalalaki na. Pag nakatikim yan ng foliar spraying ay mas mabilis na naman. So nakaligtas na yung mga punla natin sa dadamage ng daga at ibon. Dahil tignan nyo, kapag maaga nating pinapasukan ng tubig, dahil maaga naman na bumilat, ay dahil marami rin tayong mga organismo dyan na magtatrabaho, nagbuhaghag sila, tinakpan na yung mga butil ng palay. Kaya safety na yan sa ibon at daga. Okay? Ngayon gagawin naman natin, ganyan lang, may manaka-naka dyan sa, okay na yan, may tubig nakamintin dyan sa kanal. Magpupulyar tayo sa mga ilang araw. Tignan nyo yung dating nalubog, ang lalaki na. Okay, sharing is caring. Hope marami kayong natututunan sa ating ibinabahagi. Happy holidays sa ating lahat. Happy New Year. Go lang ng go. Itaas ang ani at kita. At punta nyo YouTube channel natin, AgriTipid PH, para marami kayong maani rin. Target yield natin ngayon, lagpas 200 to 300. Ang gaganda na, ulitin ko, ang gaganda na ng mga palay ng mga ka-group chat natin sa AgriTipid PH. Yung mga punla nila, walang kahirap-hirap punutin dahil mayroon tayong sinusunod na protocol. Hindi yung basta nagsabog kayang gumawa ka na ng tamang punlaan, walang nasusunod na protocol, ay yun yung mga nasasaktan, stress. Kaya nahihirapan kayong abutin yung 200 dahil sa punla pa lang ay sumablay na. Stress na yung palay nyo na nalanta. Lantang gulay, okay, sa recovery, mabagal. Unlike pag Unlike pag walang transplant shock yan mga ka-agri, maaga magsuwi yan. Maraming isusuwi nung palay nyo. Mag-average yan ng 30 to 40. O, kaya pa yan ng 60, world record na. Okay, sharing is caring. Maraming salamat. Dito na yung kuliglig natin. Pwede na tayong magpa triple sa mga susunod na araw. Happy farmers! Bye-bye! Morning ulit mga ka-AgriTipids. Ngayong araw ay December 25 na. Happy holiday sa ating lahat. At tatapusin na natin yung hindi natin natapos pa dito na pagpatong. Ayan. Para kuan, ayan, nag-holiday tayo dito. Medyo anong oras na? 6:30 na or mga 6. Ayan, tara. At panoorin niyo ako paano tayo magtampi, ganyan yung patong sa mga sa pilapil. Ang benefits niyan, matakpan yung mga butas ng kuhol, kiwit, matakpan yung mga peste, itlog ng mga insekto, madali nating i-maintain, i-manage yung tubig. Yan, pinapataas pa natin yung pilapil para kahit di tayo mag-spray ng mga lason na yan, ay kaya nating kontrolin yung mga stem borer at mga mapanirang nasa base nagtatago. Kaya nating lubugin paminsan-minsan. Ganyan. At pag maayos yung pilapil ninyo, maganda umikot. Kung napakaganda yung palay natin. Dito yung hindi pa natin natapos. Ayaw ko kasi yung ganyan nakuan, kaya dito tayo. Ayan, panoorin nyo. Ganyan, ano pa? Madali nating ikutan yung ating palayan. Madali natin i-manage, makita yung diferensya. Kasi kadalasan yan kung pangit yung pilapil, sinasadya yan minsan ng ating mga tagasaka para hindi tayo makaikot hanggang likod. Ang diferensya pala nandun sa likod. Sa harapan lang yung maganda. Pagpunta mo sa likod, pati hulip, walang hulip, dinadamo, ganun mga ka-agri. Okay, sharing is caring. Nood muna kayo. Yan, so tayong guantes. Ang lamig. Exercise muna tayo. Hanggang doon, matapos na natin to. Doon na yung last. Tapos yung mga pakross na lang. Cross. Yung ibang kwan pag nag-triple na lang. Okay? Ang pagbakpil, patong, patong, tapos pakwan. Ganon. Tapos dito kayo kukuha. Ito ang pinakamagandang iikuan. Lalo yung may tubig lang konti. Kasi pag lusak yan, mahirap kayo kumuha. Huwag kang kumuha dyan sa tabi. Para hindi binutas-butasan ng pan.
O, ganyan lang kadali, oh. Tapos pasay. Tapos iikwan nyo. Pag paatras kasi habang umaatras na kayo, naaapakan nyo na, madali nyong makuha yung kwan. Dyan na kayo sa inaapakan nyo, sa isang paa, kumuha ng kwan, kahit matigas pa yan. Nauna na yung paa nyo, nagtatrabaho yung paa. Ayan. Kaya hindi mahirapan yung daliri ninyo na huhukay. Yan, ganyan, oh. Kita nyo ba? Hope na tututok kayo sa akin, mga kaagri. Kahit ganito-ganito lang, ay kailangan pinag-aaralan yan. Pati yung pagtabas, pinakamaganda, paatras at magpagawa kayo ng mulye. Yung hindi hasa ng hasa. Huwag yung galing dyan lang sa market, hasa kayo ng hasa, pampatagal pa yon. Ay, delay sa trabaho nyo yun. Tapos magsisigarilyo ka pa, yung nakuha mo. O, ganyan lang. Kita nyo? Okay yung kumuha doon sa tabi dahil bubutasan ng kuhol, mananatili doon. Pag may basa, mag-uulit-ulit lang kayo. Di ba? Naka-minor lang yan, hindi ko pa binilisan. Pag ganyan, hindi papatong. Kasi nandito yung butas. Pit nyo. O, ganun mga ka-agri, ganun lang. Habang nagtsatsa ka, nagtatrabaho pati paa, ganyan. Huwag dun sa gilid kasi kung mababa dun sa gilid, pupunta lang yung kuhol dun. Bubutas, nakatago na naman dun sa gilid. Doon kayo kumuha dito sa linya nito. Okay, lahat ng bagay ay pinag-aaralan. Hindi yung bira kayo ng bira. Mas madali yung ginagawa natin kaysa sa iba. Pero yung quality mas maganda. Sharing is caring. Okay, mga ka-agri, tapos na. At ngayon papakita ko sa inyo, tapos na hanggang gubat. Ayan. Tingnan nyo kung paano tayo magtrabaho. Ayan. Ngayon papakita ko sa inyo yung mga malalim na bahagi ay dapat matakpan. Ay mabakbilan natin yung malalim na bahagi. Okay. Ayan.
O, di morning exercise. Kunti pahingal na mga ka-agri, kaparmers, kamanalo. Ito, malalim yan. Yan yung sinasabi ko, kailangan natin matabunan. Yan, pakita ko sa inyo, unahin natin doon para hindi namumugad yung kuhol doon. Kailangan dito kayo, sinabi ko nga kung may tubig, doon lang yung mga kuhol. Para anong purpose niyan? Para madali ito to. Lagay natin. Ang purpose niyan para madali nating ayan. Para madali nating patayin yung kuhol. Kung gumagamit tayo ng lason, madali nating patayin. Kailangan tabunan natin to kasi malalim. Yan, panoorin nyo muna bago tayo uwi. Tabunan na natin yung mga gilid na malalalim para yung maglinang ay matulungan natin. Konting patag na lang. Okay. Ito pa, tabunan natin yan para wala na tayong, walang nagtatago dyan sa butas ng pilapil. Late na kayo pag inisprehan nyo yan, kahit isprehan nyo ng pangkuhol, lalabas at lalabas yan kung hindi nyo alam yung diskarte. Kasi marami nang nakatago dyan kung yung hinuhukay nyo ay dito lang sa gilid. Dito kayo, nandito yung kuhol. Madali nyo patayin, wala dyan sa pilapil. Okay, yan, panoorin nyo, tabunan natin to. Linalive ko na sa inyo para makuha nyo yung mga tamang diskarte. Ang daming mga farmers na dyan na ang tagal nang nagsasaka, nagsenyor na dyan, hindi pa, wala pa, walang natutunan, hindi nila inaaral bawat galaw, paano yung water level, di pinag-aralan, yung soil level, ano ang galawan ng mga kiwit na yan at kuhol, hindi pinag-aaralan mga ka-agri. Samantalang kung dito dadaan yung maglilinang, hindi na papaligi, hindi na sasagad sa gilid yan, ay mas mapadali pa yung trabaho niya. Ayan, para ginagawa natin to para makulong natin yung tubig. Hindi na kayo gagamit ng herbicide kung maganda yung level ng lupa. Walang nagbubutas dyan sa... Pero kung talagang dala-dala nyo si 3S, walang mangyayari. Kagaya nyo hindi pa kayo makatabas sa pilapil, wala. Hindi pa kayo makapakpil, wala na tayong magagawa doon. Talagang tinamad kayo. Ayaw nyo palaparin yung pilapil ninyo dahil ayaw nyo makita ng mga boss nyo doon sa likod. Ang daming problema. O, ganyan lang. O, natabunan na.
Talsikan na ata yung leg. O ayan, at least pag nagpatubig tayo dito, galing sa kanal, hindi pa pagilid, hindi magigiba yung tinampi natin, tinapal natin. Mga kaagri, ganun lang. Ayan, hanggang dun yan. Tinabunan ko na dito naman sa kabila. Kasi ang lalim nito. Kaya nasisira yung pilapil natin mga kaagri, layo natin kasi natatalsikan. Pakita ko na sa inyo kung paano ang tamang pagtrabaho na walang 3S. Di ba? Naka-exercise na tayo mamaya. Uwian na. Ayan o, bubutas-butasan yan kung walang lupa yan. Lagyan na natin. Para konting tulak na lang nung kalabaw. Kung wala naman tayong ginagawa, lagyan na natin yan kasi talagang mababa na yan. Titibagin din ng tubig yan. Tapos sayang yung mga inaabono natin. Pupunta lang sa baba. Okay, ito, pag maayos mo ata yung soil level ninyo, water management, ang ganda ng palay. Talagang aani kayo ng maganda. Kunting kulabel, evaporation, leaching, runoff, yung mga sustansya. Ayan o, ganyan kalambot. Tignan nyo yung saka natin, daming organismo. Sila yung talagang kwan dyan. Lumusaw sa dayami. At yung mga puno na matitigas, linusaw ng mga organismo yan. Mayroong mga hindi pa natin nakikita dyan. Microscopic. Okay, sharing is caring. Ito i-upload natin sa YouTube channel, AgriDavid PH. Puntahan nyo. Message nyo ako sa FB account para ma-add ko kayo sa group chat namin. Ang gaganda ng mga palay na nila doon. Para masundan nyo. Yun o, linulumot na itong kwan natin. Sakahan natin, daming lumot. O, dito na lang siya. Yung kalabaw. Hindi na papagilid yan. Hindi na mahirapan kasi sa corner. Hindi makakayod ng kalabaw yan. O, di. Pag nagpapatubig tayo, nandito lang. Hindi tatakas. Okay, cut na natin. Lulubat tayo. Ito yung susunod natin. Kasi ang dami nang sumusuksok dyan sa gilid. Para tumigil yung mga kwan dyan.
Ayan, linalive ko na sa inyo mga kaagri para may share ko sa inyo. Iwanan yung 3S. Exercise lang natin ito. Nandiyan na yung kuliglig natin. Ayun. Pinahatid ko na kasi kailangan natin mag-triple ng mas maaga para maikalat ko yung manure na kinumpos natin na maraming sustansya. Ayan. Galing sa kanyan Majo Farm. Okay. Kita nyo ba? Yaban mo ta! Unag! Di kwamlatatan! Ayan. Para hindi pamugaran, dapat dito lang sa gilid. Huwag niyong isakat yung kanal, pinakakanal nyo, pinagkukuhanan nyo ng lupa. Para wala na kayong papatayin dyan sa kwan, lumulusot. Lulusot yan. Daming lumusot. Pag nag-transplant kayo, ang dami pa rin kuhol dahil galing na yan sa pilapil, sumuksok. Kung nagpagkanyan, ubos yan. Pag nagpangkuhol kayo, naubos na yan, wala nang lumusot. Tapos sa pag-decompose, hindi yung diretsong babad. Kasi mahirap ma-decompose yung dayami. Akala nyo sa pagbabad ng tubig ay nakaka-decompose yan. Hindi sumingaw yung mga gases na masisira sa, kailangan mapatuyuan din. Kailangan mapatuyuan din yung kuwan para makasingaw na. Para pag na-transplant na, ang ganda na ng resulta. Okay, hope natututo kayo sa ating aktual na pamamaraan pagsasaka, aktual na pag-obserba, hindi lang theoretical. Maraming magagaling dyan. Kahit pa scientist ka or agriculturist ka, nagtapos ka ng agriculture, wala kang aktual pag-obserba, hindi ka nagsaka, hindi mo matututunan yung itinuturo ko. Kahit nakapikit ko, ka nga, sabi ko sa inyo, kahit nakapikit tayo, alam na natin, bullseye yan, mga ka-agri. Hindi yung turo ka ng turo, kaya nga hindi maitaas yung average ng Pilipinas dahil sa libro lang sila magaling. Wala silang talagang actual. Kaya napako sa 4 tons. Kahit 5 tons man lang sana. Hindi nila kan, ang tagal na. Ang tagal na nila dyan sa nakaupo sa kwan. Hindi man maitaas, mga kaagri. Tinatawan-tawanan lang tayo ng mga Katabi nating mga bansa. Nag-i-import tayo eh. Pag nandyan tayo sa FB, laging sinasabi ang gagaling ng nandito sa Pilipinas. Hindi magaling dahil magaling lang sa libro. Actual experience, wala. Mahina. Yun yung katotohanan. Dahil yan sa korupsyon. Mga ka-agri, kaya napag-iwanan tayo. Okay? Tara na. Sharing is caring. Maraming salamat. Nandito si Ka-Agri Tipid, handang tumulong sa inyo. Ano mang oras, ayun, naihatid na yung kuliglig natin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTipid PH. Maraming salamat.